Nasungkit ng labing-walo anyos na Novo Ecijana na si Jannah Shane Bautista ang second runner-up bilang kinatawan ng Talavera at Nueva Ecija sa Miss Philippines Dubai twenty twenty-three ng Happy Moments Events. Nadiskubre si Shane habang nagtitinda ng balut sa Dubai at inalok na sumali sa naturang patimpalak na sinuportahan naman ng kanyang ina na isa ding dating kontesera ng mga beauty pageant.
First pageant po to nung ah, Happy Moments event. Tapos yun po, doon nakabase kasi yung C E O, kaya doon po ginanap sa Dubai. Nagtitinda po kami ni Mama ng balot sa baba ng building po namin, kasama po ng ibang Pilipino po. Tapos nakita po ako ng organizer doon na nagaling po sa event, pinasali po ako, tapos ah, pinapunta po ako sa office para mag-fill up po ng form.
Ayon kay Shane, ito ang unang pagkakataon niyang sumali ng international pageant sa kabila ng pagiging ambassadress ng mga event ng iba't ibang kumpanya sa Dubai habang nagtatrabaho din sa mga cosmetics. Mula sa dalawampu't limang kandidata mula sa iba't ibang probinsya ng Pilipinas ay naging labing tatlo na lamang silang naglaban-laban sa finals. Nakakuha din ng pitong special awards si Shane kabilang ang Miss Body Beautiful, Miss Happy Moments Events, Miss Avo Skin, Miss Kassab Intershipping L L C, Miss Spearheads, Miss Sant'e Barley at Miss S M S Fashion Boutique Brand.
Ah, paano ko daw po ma-encourage yung mga kabataan na i-prioritize yung education? Ang naging sagot ko po, yung based lang sa experience ko po kasi ah, pag-uwi ko po last year, ang dami ko pong nakita na mga bata na hindi na nag-aaral or mas maaga pong nag-asawa. Kaya yun po yung isinet ko pong example na huwag maging ganun po ngayong panahon po kasi ang mahalaga po ngayong panahon yung edukasyon.
Dahil patungkol sa kahalagahan ng edukasyon ang naging tanong kay Shane sa naturang patimpalak na isa din sa naging dahilan ng kanyang pagkakapanalo, ay may payo din siya sa mga kabataan na huwag titigil hanggang hindi nakakamit ang kanilang mga pangarap. Bagaman resident na ng Dubai ang pamilya ni Shane, ay itutuloy nito ang kanyang pag-aaral sa Central Luzon State University sa kursong tourism. Nakatakda ding sumali si Shane sa Miss U A E sa buwan ng Nobyembre ngayong taon, kasunod naman ang pagsali din ng kanyang mommy sa Missus U A E twenty twenty-three na kapwa nagsusuportahan upang matupad ang pangarap na maging title holder ng beauty pageant. Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.